Akala ko dati magsasawa agad ako sa hobby na to. Ilang isda na rin ang inalagaan ko. Pero ito pala talaga ang gusto ko. Yung araw-araw na papakainin ko sila sa pag-water change sa kanila. At lalo pag nakita mo silang gumaganda.
Everyone, at eto na yung binili kong uh, mini aquarium everyone. So ayan yung mini fish tank natin. So nabili lang natin ito uh, ng murang halaga. So naghahanap pa ako sa marketplace ng medyo mas mahal naman. Eh, ito nabili ko lamang siya kung tutuusin doon sa ukay-ukay. Naswertehan ko everyone. At iyan nga ang aking pa-D I Y everyone na kung ano-anong nakalagay dyan. So bilhan ko na lang yung, hanap na lang ako ng sticker sa isang araw dyan sa ilalagay sa likod. Sticker, gagawa pa ako ng sticker na aking ipapaprint para mas maganda naman yung kanyang background. At yan, lalagyan ko mamaya yan ng tubig everyone para naman makita ninyo. Tapos meron na rin ako ding nabiling uh, filter at saka oxygen. Kaya bonggang-bongga yan ang ating D I Y na mini fish tank. Diba everyone, ang bongga. So hello everyone, at tayo ay maglalagay na ng tubig sa ating ginawang D I Y na aquarium. So lalagyan natin ng konting plastic. Yan, para yung ating ibubuhos na tubig. So ito palang tubig na ito everyone ay kinumpleto ko na doon. Ito galing sa filter. So dahan-dahan lang po na tayo. So kulang pa yung tubig natin. Hello everyone! So ayan na po ang ating final na D I Y na fish tank, diba? Bongga! So yan, diba? Ako lang naman ang nag-design yan everyone, diba? Ng bonggang-bongga. So sa isang araw na ako bibili or gagawa or magpapaprint ako na yung sticker sa likod na ikakapit. Diba? Bonggang-bongga everyone tong ginawa ko. Diba? D I Y, diba? May oxygen na siya at filter everyone. Yan.
Lalagyan ko na siya ng isda everyone, ng bonggang-bongga. So ayan everyone, nailipat ko na ang pitong isda ko dito everyone. So yung tatlo, nabili ko yon everyone, August four. August four itong dalawa, yung dalawang yan na gold. Tapos yung red is nabili ko yun August seven. Tapos ito namang dalawa, yung maliit naman yun na yun is nabili ko yun ng mga August nine. So yan. So mag-iisang buwan na po sila ng bonggang-bongga at masaya po sila ngayon sa bagong aquarium na D I Y na ginawa ko, diba? Masaya na sila everyone ng bonggang-bongga. I hope nagustuhan nila ng bonggang-bongga itong aking ginawang D I Y para kasi na, sa kanila. Napaka-silent ng filter natin everyone ng bonggang-bongga. Diba? Nakakatuwa silang pagmasdan, diba? Yung pinaghirapan mo na yan nagbunga na, diba? Ng bonggang-bongga. Thank you so much everyone.